Sa ating pagtulog, pumapasok tayo sa isang mundo na tila mas mahiwaga kaysa sa gising na realidad, ang mundo ng panaginip. Sa bawat pag-idlip, nagiging bukas tayo sa mga mensahe na maaaring magdala ng kaliwanagan, babala o paalala. Pero, paano nga ba dapat natin tinitingnan ang panaginip? Ito ba'y galing sa Diyos o bahagi lamang ng ating isipan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng panaginip ayon sa Biblia, kung paano natin ito maiintindihan, at kung bakit hindi natin ito dapat balewalain. Ang panaginip ay hindi bagong konsepto. Sa katunayan, ito'y madalas ginagamit ng Diyos upang magbigay ng mensahe sa kanyang bayan sa iba't ibang panahon. Si Joseph at ang kanyang panaginip. Sa Genesis talata tatlumpu't pito, nanaginip si Joseph na yumuko ang mga bituin, araw at buwan sa kanya, na nagsimbolize sa kanyang hinaharap na pamumuno. Hindi agad naintindihan ng kanyang mga kapatid ang kahulugan nito, ngunit ang panaginip ay naging totoo kalaunan. Si Daniel at ang mga propetikong panaginip. Sa Daniel pito, nagkaroon si Daniel ng mga panaginip tungkol sa mga kaharian na darating. Ang mga ito ay mga babala at propesiya tungkol sa hinaharap na nagbigay ng liwanag sa plano ng Diyos sa mundo. Si Jacob at ang hagdan patungong langit. Sa Genesis talata dalawampu't walo bersikulo labindalawa, nakita ni Jacob ang isang hagdan na umaabot sa langit na nagpakita ng koneksyon sa pagitan ng Diyos at tao. Ang panaginip na ito ay nagbigay sa kanya ng pag-asa sa panahon ng kanyang paglalakbay. Sa mga kwentong ito, malinaw na ginamit ng Diyos ang panaginip upang maghatid ng mahalagang mensahe. Ngunit ang tanong, posible pa bang magamit ito ng Diyos ngayon? Oo, ngunit kailangan natin ng tamang gabay upang maunawaan ito. Bakit mahalaga ang panaginip? Maraming tao ang hindi binibigyang pansin ang kanilang panaginip, iniisip na ito'y simpleng produkto ng isipan. Ngunit, ayon sa Biblia, may mga panaginip na hindi natin dapat balewalain. Babala mula sa Diyos. Sa Genesis talata apatnapu't isa, ginamit ng Diyos ang panaginip upang babalaan ang Pharaoh tungkol sa darating na taggutom. Sa pamamagitan ng interpretasyon ni Joseph, nailigtas ang buong bansa ng Egypt. Maaaring ang panaginip natin ay paalala na kailangan nating baguhin ang ating mga landas o maghanda sa paparating na hamon.
Simbolismo ng espiritual na buhay. Ang panaginip ay maaaring mag-reflect ng ating espiritual na estado. Sa panaginip ni Jacob, ipinakita ng Diyos na kahit siya'y naligaw, hindi siya iniwan. Maaaring ang panaginip mo ay paalala na ang Diyos ay palaging nariyan para sa iyo. Paraang makipag-usap ng Diyos. Sa Mateo talata isa bersikulo dalawampu, ginamit ng Diyos ang panaginip upang tiyakin kay Joseph na huwag katakutan ang pag-aasawa kay Maria. Ipinapakita nito na ang panaginip ay maaaring maging paraan ng Diyos upang gabayan tayo sa ating mga desisyon. Paano harapin ang bangungot o masamang panaginip ayon sa Biblia? Hindi maiiwasan na minsan ang ating panaginip ay puno ng takot o masalimuot na mga imahe, ang tinatawag nating bangungot o masamang panaginip. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Paano natin haharapin ang ganitong mga karanasan? Bakit nagkakaroon ng masamang panaginip? Sa ating pagtulog, ang ating isipan ay patuloy na nagpoproseso ng mga emosyon, alaala at takot. Ang mga masamang panaginip ay maaaring bunga ng stress, kasalanan na hindi inaamin o mga karanasan na nagpapahirap sa ating kalooban. Ngunit, mahalagang tandaan na minsan, maaaring ito'y pananakot mula sa kaaway. Sa Ephesians talata anim bersikulo labindalawa, sinasabi, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga kapamahalaan ng kadilimang ito, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa mga kalangitan. Ito'y nagpapakita na ang ating mga espiritual na laban ay maaaring magmanifest sa mga panaginip. Ano ang dapat gawin kapag nagkaroon ng bangungot? Huwag matakot, bagkus ay magtiwala sa proteksyon ng Diyos. Narito ang mga hakbang na maaari mong gawin. Una, manalangin ka agad. Sa tuwing magigising mula sa masamang panaginip, agad na manalangin. Hingin ang proteksyon ng Diyos laban sa anumang masamang espiritu. Sa Psalm talata tatlumpu't apat bersikulo apat, sinasabi, "Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking takot." Pangalawa, basahin ang salita ng Diyos. Magbasa ng mga talata sa Biblia na nagbibigay ng kapayapaan, tulad ng Psalm talata siyamnapu't isa bersikulo apat hanggang lima. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakasumpong ka ng kanlungan. Hindi mo katatakutan ang kakilakilabot sa gabi. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng kapangyarihang espiritual laban sa takot.
Purihin ang Panginoon. Minsan, ang takot ay nawawala sa pamamagitan ng pagpupuri sa Diyos. Kumanta ng awit ng papuri o tahimik na manalangin ng pasasalamat. Sa ganitong paraan, pinapalitan ng pananampalataya ang takot. Kilalanin ang posibleng ugat ng panaginip. Ang bangungot ay maaaring bunga ng stress, kasalanan o unresolved emotions. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong puso at hingin ang gabay ng Diyos upang maalis ang ugat ng takot. Ang espiritual na proteksyon laban sa bangungot. Ang mga panalangin at pagsuko sa Diyos bago matulog ay mahalagang hakbang upang protektahan ang ating isipan mula sa mga masamang panaginip. Una, manalangin bago matulog. Hilingin sa Diyos na bantayan ang iyong isipan at espiritu habang natutulog. Gamitin ang talata mula sa Filipos na apat na bersikulo pito. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang magbabantay sa inyong puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Magkaroon ng malinis na konsensya. Suriin ang sarili at aminin ang anumang kasalanan bago matulog. Ang pagkakaroon ng malinis na konsensya ay nagbibigay ng kapayapaan sa isip at espiritu. Magtiwala sa pangako ng Diyos. Tiwala sa Diyos na kahit sa gitna ng takot, ikaw ay kanyang poprotektahan. Sa Isaiah talata apatnapu't isa bersikulo sampu, sinasabi, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita." Ang bangungot ay bahagi ng ating karanasan bilang tao, ngunit hindi natin kailangang manatili sa takot. Ang Diyos ang ating kanlungan at sa kanyang presensya, walang masamang panaginip ang maaaring manaig. Sa pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng kanyang salita at pagtitiwala sa Kanya, makakamtan natin ang kapayapaan kahit sa ating pagtulog. Paano maiintindihan ang ating panaginip? Narito ang mga hakbang upang maintindihan ang iyong panaginip. Manalangin bago matulog at pagkatapos gumising. Ang panalangin ay nagbibigay ng proteksyon at kaliwanagan. Sa James talata isang bersikulo lima, sinasabi, "Kung nagkukulang kayo ng karunungan, humingi kayo sa Diyos." Humingi ng gabay mula sa Kanya upang malaman ang kahulugan ng iyong panaginip.
Itala ang lahat ng detalye. Ano ang nakita mo? Sino ang mga tao? Ano ang pakiramdam mo sa panaginip? Ang mga ito ay maaaring magbigay ng clue sa tunay na mensahe nito. Gamitin ang salita ng Diyos bilang gabay. Maraming simbolo ang may kahulugan sa Biblia. Ang tubig ay sumisimbolo sa paglilinis, Juan talata pitong bersikulo tatlumpu't walo. Ang liwanag ay tanda ng pag-asa at presensya ng Diyos, Mateo talata lima bersikulo labing apat. Ang ahas ay maaaring magpahiwatig ng tukso o kasamaan, Genesis talata tatlo. Mag-ingat sa maling interpretasyon. Hindi lahat ng panaginip ay espiritual. Ang stress, emosyon o nakaraang karanasan ay maaaring makaapekto rin. Huwag basta maniwala sa mga haka-haka, magtiwala sa gabay ng Diyos. Kapag naramdaman mong ang iyong panaginip ay mahalaga, huwag itong balewalain. Narito ang mga praktikal na hakbang na maaari mong gawin. Una, ibahagi ang panaginip sa mga nagtitiwala sa Diyos. Kung nalilito ka, humingi ng payo mula sa iyong pastor o mga taong malalim ang pananampalataya. Pangalawa, isama ito sa iyong panalangin. Gamitin ang panaginip bilang gabay sa mga bagay na dapat mong ipanalangin. Kung ito'y tungkol sa takot, hilingin ang kapayapaan. Kung ito'y may simbolo ng tukso, manalangin para sa lakas upang labanan ito. Ang panaginip ay maaaring maging daluyan ng mahalagang mensahe mula sa Diyos. Ngunit ang tunay na susi ay ang pananampalataya at tiwala natin sa Kanya. Sa tuwing nananaginip ka, tanungin ang iyong sarili, ano ang sinasabi sa akin ng Diyos? Huwag nating balewalain ang mga panaginip na maaaring magdala ng liwanag sa ating espiritual na buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito upang mas marami ang makaalam ng mga aral mula sa salita ng Diyos. Salamat sa panunood at naway samahan ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.